Hi mga manay! Welcome back to my YouTube channel. Today, andito na tayo. Is this is my first day sa Florida. Ayan, papunta tayo sa dagat. Hindi natin palalampasin yan. Papunta tayo sa dagat ngayon. Maganda naman ang panahon. Medyo windy nga lang. Ayan. Ayan yung narentahan namin na condo or hotel na malapit lang talaga yung dagat.
Ayan yung beach.
Ayan.
Yung swimming pool.
Papa, pupunta na tayo ng dagat.
Oh.
Ayan yung narentahan namin. Ayan, punta tayo sa dagat mga manay. Iba talaga ang feeling pag, uh, pag ano, nasa dagat ka. Ewan ko ba kung bakit. Pero, syempre, Pilipino tayo, takot tayo sa mainit. Char. <laughs> Baka mangitim.
Ayan, ang ganda ng panahon.
Hindi, char lang. Ang itim ko na nga, char. Ayan, tingnan mo naman, naka ano pa si Donya Manaya, char.
Ayan, dito na tayo sa beach. Ayan, diba?
Naka, ano talaga, cup. Anong tawag dyan?
Doon yung ano namin, yung hotel.
Basta yung pang Donya, char. Tinry ko lang.
O, diba? Dito kami.
Ayan, di ba? Ayan o, napakalawak ng ano talaga ng dagat dyan. Grabe.
Lakad-lakad tayo.
Amazed na amazed talaga ako. Kahit pabalik-balik na kami dito. Every year kami kasi pumupunta dito. Kaya iyan. And chance ko na rin para makita ko rin ang aking auntie.
Ayan. Ayun yung pier.
Ayan, magpiling donya tayo ngayon kasi yung boss natin ay tulog pa.
Kaya nandun pa yung mga manay. Oh.
Ayan, samantalahin natin. Char! <laughs> Ang sarap talaga pag um, ang feeling mo nasa dagat ka. Gustong gusto ko talaga yan, maligo sa dagat.
Relax, relax.
Ayan.
Pag may time.
Ayan lang mga manay. Thank for you, thank you for watching. Please subscribe my channel and don't forget to like and share. Babush!